Sa isang kamakailang panayam, inamin ng dating aktor na si Dominic Roque na tuluyan na siyang huminto sa pag-aartista. Hindi na raw siya aktibong tumatanggap ng mga proyektong pang-telebisyon o pelikula, at matagal na rin mula nang huli siyang mapanood ng publiko sa isang acting role. Ayon kay Dominic, bago pa man sumiklab ang pandemya ay nagdesisyon na siyang iwan muna ang showbiz. Sa loob ng ilang taon, unti-unti na raw siyang lumayo sa mga proyekto sa telebisyon at mas pinili ang mas tahimik na buhay sa likod ng kamera. Aniya, nararamdaman din niyang parang nawawala na siya sa ritmo ng pag-arte dahil sa mahabang panahon ng kanyang pamamahinga sa industriyang kinabibilangan niya noon. Sa kabila ng kanyang pag-alis sa harap ng kamera, masaya naman daw siya sa bagong direksyon ng kanyang buhay. Sa kasalukuyan, abala siya sa paggawa ng digital content at pagtutok sa mga proyekto bilang isang content creator. Aminado si Dominic na mas nahanap niya ang kapanatagan sa pagiging malayo sa limelight ng showbiz. Mas simple at hindi magulo ang kanyang araw-araw na siyang nagbibigay sa kanya ng kaligayahan. Ibinunyag din ng aktor na kahit may mga proyekto sa showbiz na inalok sa kanya, pinili niyang hindi na ito tanggapin. Isa na rito ang isang magandang alok na tinanggihan niya upang mas pagtuunan ng pansin ang kanyang bagong karera sa digital media. Gayunpaman, patuloy pa rin siyang tumatanggap ng ilang endorsement deals, bagamat hindi na ito tuwirang konektado sa tradisyonal na entertainment industry. Para sa mga taong iniisip na wala siyang ginagawa ngayon, malinaw na sinabi ni Dominic na hindi iyon totoo. Aniya, masinsinan at maselan ang trabahong ginagawa niya bilang isang content creator. Hindi raw biro ang pagpaplano at produksyon ng mga content na kanyang inilalabas online. Kasama sa kanyang mga ginagawa ang pag-oorganisa ng events sa tulong ng mga pinagkakatiwalaang partners, na isa ring malaking bahagi ng kanyang bagong mundo. Dagdag pa ni Dominic, ang mga biyahe at travel content na nakikita ng publiko ay hindi lang puro bakasyon. Kadalasan, ito ay bahagi ng kanyang mga proyekto sa paggawa ng content. Kaya kahit mukhang gala lang siya sa social media, may kasamang trabaho at responsibilidad ang bawat lakad. Maliban sa kanyang pagiging content creator, may sarili rin siyang kumpanya, ang Blackpick Hypermedia Productions. Ang kumpanyang ito ay nakatuon sa paggawa ng mga audio-visual presentations, digital advertisements, at iba pang marketing-related content. Sa pamamagitan ng kumpanyang ito, patuloy pa rin siyang nakikibahagi sa creative industry sa ibang paraan. Sa ngayon, ayon kay Dominic, kontento na siya sa kanyang kasalukuyang estado. Wala raw siyang hinahanap na bago sa larangan ng showbiz, at masaya na siyang suportahan ang kanyang kasintahan na si Sue Ramirez sa mga proyekto nito. Hindi na raw siya naghahangad na bumalik pa sa spotlight, bagkus ay mas nais niyang manatili sa likod ng mga eksena, kung saan mas nararamdaman niya ang kanyang personal na paglago.
Ano ang sa inyo sa balitang ito?